Zero subsidy ang PhilHealth ngayong 2025. Ano ho ang reaksyon ng buong PhilHealth dito? Eh siguro, nag-meeting na ho ba kayo kasama si Secretary Herbosa?
Well, unang-una po, oh, napapag-usapan na po yan, but of course, we recognize the position of the bicameral committee and the Congress itself at sa kanilang paniniwala na with our cash standing right now ay kakayanin naman ng PhilHealth na ipagpatuloy na makapagbigay ng mga serbisyo at mapaganda at mas mapalawak pa yung ating mga serbisyo.
Opo. Opo.
That will actually serve as a challenge to us. But yan din naman po ang ina-assure natin sa ating mga miyembro. Hindi po maaapektuhan ang kung anumang benepisyo ang kanilang nakukuha ngayon. In fact, yan po ay i-expand pa natin at i-enhance katulad po ng ginagawa natin in the last 2 years hanggang 2025 po.
Okay. Isa sa mga pinag-uusapan dito at pangamba ng mga kababayan natin, Doc Ish, itong since na zero subsidized po kayo, subsidy kayo ng gobyerno, wala hong mangyayaring, pwede na ba natin pag-usapan yung additional contribution na mangyayari since na ito pong issue na ito?
Okay. Sir Dennis, ang nasa sulat po sa Universal Healthcare Act is yun pong 2024 na 5%, siya na po yung huling pagtaas ng ating premium contribution at yun na po yung maximum.
Okay.
Kung kaya't wala na pong inaasahan ang ating mga miyembro ng increase in premium contribution. In fact nga po, ay meron pong mga naka-pending na bills ngayon sa upper and the lower house on amending the Universal Healthcare Law at ibaba pa yung premium contribution.
Iyon. Okay, very good. That's nice. That's very nice, Doc Ish. Okay, Doc Ish, i-ano ko na ito. I-diretso ko na to doon sa, saan ho ba galing yung 600 billion reserve fund?
Well, actually po, yan po yung ating kabuuang assets ng PhilHealth, mga around 600 billion.
Opo.
And syempre, kailangan po nating i-deduct pa doon yung ating mga liabilities at kung ano po yung matitira, yan po ang kung ano po yung matitira doon, yun po yung ating reserve fund ng PhilHealth.
Ano ho yung liability, yung utang ng PhilHealth sa mga ospital, ganon? Example.
Opo, yun po sa mga pagkakautang, yung mga claims na nakapending na kailangan bayadan pa or in process, or yun pong mga na-hospital natin na hindi pa po na-ipafile ang claim, yan po yung mga pagkakautang na tinatawag po natin.
Oo. Pero sasapat ho yung 600 billion na yon pagka nabawas na po doon yung babayaran ng mga utang ng PhilHealth, Doc Ish.
So far po sa ngayon, meron po tayong around 400 plus billion na natitira kung tatanggalin natin yung liabilities.
Okay.
At ayon po sa datos natin is meron tayong around 200 plus billion as reserves. At yun pong natitira doon ay binabanggit po nila na excess or surplus fund. So kakayanin naman po ng pondo natin ang ating benepisyo na naka-compute for 2025 at ganun din po yung pagpapalawak pa ng mga benepisyo na ito.
Iyon. Yun hong paggalaw po natin sa 600 billion, Doc Ish, wala hong magiging problema ito in terms of legalities niya.
Well, hindi po ako abogado.
Oo.
So, siguro po ay sa iba na lang natin pwedeng matanong kung merong on the legal or legality issues on this.
Oo, okay. Oo. Oo, kasi doon ang hugot ko eh, yung tipong yung paglipat ng pondo. May paglipat na pondo bang mangyayari o talagang intended talaga yon para sa gastos na para doon na Doc Ish?
Wala naman pong paglilipat ng pondo dahil yun pong mga yon ay unang-una kung yung pong may tinatawag tayo kung meron man na surplus fund, ang nakalagay naman po doon is pwede siyang gamitin para po sa pagpapaganda ng ating mga benepisyo at pagpapalawak ng ating mga benepisyo.
Yun. Iyon. Siguro panghuling katanungan ko na lang, Doc Ish, at alam ko nagpapahinga ka rin. Yung plano po natin, plano ng PhilHealth, lalong-lalo na ngayong 30th year, ngayong 2025, na palawakin yung benepisyo, hindi ho dahilan yung zero subsidy ng gobyerno sa inyo para maapektuhan yung plano po ninyo.
Sir Dennis, hindi naman po.
Okay, good.
Dahil katulad nga po nito, nung pong November 28, meron pong apat na benepisyo na naaprobahan ng ating board at yan po ay pipilitin nating mailabas ngayong bago matapos ang taon. Ngayon pong December 16, actually later po, ay meron pa rin po kaming ipopropose na apat na bagong benepisyo. At kung maaprubahan po ng ating board, ayan ay patuloy rin nating ipapatupad by 2025. Sa 2025 po, nakaplano tayo na review at enhance po yung ating mga benepisyo sa ating mga pagkakasakit na cancer. Kung kaya't patuloy pa po ang pagpapaganda at pagsasaayos natin.
Iyon. Okay. So ang hashtag po na sumikat na nakadikit po sa PhilHealth, Doc Ish, yung bawal magkasakit ang mga Pilipino dahil walang budget ang PhilHealth.
Opo.
Nako, yun po ang kausapin ninyo sa inyong huling mensahe para sa kanila. Go ahead, Doc Ish.
Opo. Thank you, Sir Dennis, sa pagkakataon.
Apo.
Muli po, we assure our members na patuloy po ang pagbibigay at patuloy po ang serbisyo ng atin pong PhilHealth. And in fact, we are also well-placed to expand and enhance our benefits for 2025. So, muli po, sana po ay maramdaman ng ating mga miyembro ang kapanatagan pagdating po sa pagbibigay ng serbisyo ng PhilHealth.
Yun. Doc Ish, maraming maraming salamat at pagaling ka, ha?
<laughs> Thank you, Sir Dennis. Maligayang Pasko.
Maligayang Pasko po, Senior Vice President Health Finance Policy Sector ng PhilHealth, si Dr. Israel Ish Francis Pargas.